Magandang, magandang, magandang araw, mga kumarites and kumparites. Panibagong araw na naman. Tara, samahan niyo akong pumasok sa trabaho. Maganda na sana yung pagkakakuha ko ng video dito. Pero, bigla na lang nalaglag yung cellphone ko. <laughs> Ayan. Bago tayo pumasok sa trabaho, maglagay muna tayo ng sunscreen kasi ngayon sobrang init na naman, kaya kailangan natin ng sunscreen para naman maprotektahan ang ating balat dahil sobrang init talaga. Lagi tayong bilad dito sa ating trabaho. Hindi natin maiiwasan. Ganun talaga kahirap kumita ng pera. Alam niyo naman. Nilagyan ko lang yung buong mukha ko, pati yung leeg at batok para naman na hindi magmukhang chocolate. Tapos, yung isa kong kasamahan na tanaw ko, ayun, nakangiti na siya agad. Kaya naman ako natawa na rin kasi sobrang aga pa para bumusangot dahil mukhang pagod na pagod na agad yung itsura niya. Sobrang init kasi talaga ngayon, umaga pa lang, sobrang init na, ramdam na ramdam mo na. So, ayan, pumasok na nga ako dito sa gate namin. Ayan, naglakad-lakad lang ako. Alam niyo naman, medyo itutour ko kayo ng konti. Ayan na yung mga kasamahan ko, nagpapasukan na kasi almost time na. Ayan yung isang kaibigan, ayan yung ate ko. Tapos, ayan na, ito na, nag-umpisa na tayo magtrabaho. Maraming nagsasabi pag nasa abroad ka daw, mayaman ka na, marami ka ng pera. Di ba mapapasana all ka na lang talaga? Sa akin, thankful pa rin ako kahit na ganitong mahirap yung trabaho. Kasi talaga mostly araw-araw masakit talaga yung katawan mo habang nagtatrabaho ka. Siguro naman wala namang madaling trabaho, kahit saan ka magpunta, mahirap talaga yan. Lahat talaga ng mga bagay, paghihirapan mo kung gusto mong kumita ng marangal. Kahit marumi yung kamay mo, okay lang. Basta at least yung kinikita mo, nanggaling sa marangal na trabaho, mahirap man yan o madali. Huwag naman sanang isipin porket nag-a-abroad eh, marami ng pera. Siyempre, yung kinikita namin, dito rin namin ginagastos. Kung kumikita kami ng dollars, dollars din naman yung ginagastos namin. Tapos marami ka ding bill na babayaran. Ngayon ay tag-init na dito, kaya medyo sobrang challenging talaga yung trabaho mo kasi talagang sobrang pagpapawisan ka mula ulo hanggang paa. Pero eka nga nila, kapag ka yung malapit na yung sweldo, hard work pays off. So, okay lang din. Magtiyaga na lang hanggang kaya ng katawan, hanggang malakas. Trabaho lang ang trabaho. Kasi syempre may mga pamilya din tayo, may goal din tayo sa sarili natin. So, keep going lang. Ganun lang naman ang buhay. Pag may tiyaga, may nilaga. Mostly ng trabaho dito sa pinapasukan ko is mag-fill ng soil, tapos magtanim ng halaman. Magtanim na magtanim na magtanim na magtanim every day.
Ulit-ulit lang, ganon. Repeat, repeat the next day. Tingnan mo ang gaganda ng mga halaman dito, no? Yan ang mga favorite ko na halaman dito sa pinagtatrabahuan ko. Ang gaganda kasi talaga ng bulaklak nila. Sobrang nakaka-relax ba siyang tanawin. So, ayan, uwian na. Tara, uwi na tayo sa bahay namin. Samahan niyo ko. Ito, yung video ko na to, bigla na naman din siya nag-stop kasi sobrang init nga ng panahon. Parang nag-ano yung cellphone ko, hindi ko alam kung ano nangyari. Parang kailangan daw siyang mag-cool down. So, putol na naman siya. Sa susunod na lang uli na ating video. Maraming, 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 maraming salamat sa panonood nyo. Sana naman i-share na to. Bye! Thank you!